Hello, assalamualaikum. So, ngayon po ay gagawa po tayo ng sabura. So, isang cup na asukal and then one cup na oil at saka isang cup din na itlog. So, yan po. Isang cup na yan ay limang piraso kasi malalaki po yung itlog na nabili ng aking amo. So, yan po. Seryoso tayo masyado. Dahil pupunta sila ng farm ay gagawin, dadalhin po nila yan. Masarap yan sa pangmerenda o almusal. So, ang paggawa ko po niyan ay hindi ko po siya nilalagyan ng baking powder kasi yun po yung gusto ng aking among babae na huwag lagyan ng baking powder para hindi siya maglambot sobra. So, ayan po, i-blender ko na po siya. Ayan, medyo maingay-ingay tayo kasi naka-blender po tayo. So, hintayin lang po natin na mag-mix yan siya and then ibuhos po natin sa ating maliit na pla- planggana. Ba, planggana ba yun? <laughs> Ganon. Hirap kayo mag-voice over. So, ayan. Napakaganda po ng pagka ano niya. So, ayan po siya. Kaya kailangan kudkuran natin para hindi sayang, di ba? Istorbo yung ilaw doon sa likod ko. So, ayan po, lalagyan ko na po siya ng harina na two cups or more. Kung medyo malapot pa siya, ay dadagdagan po natin siya. Ayan. Kaya kung tayo ay nagluluto ay tayo na yung magmi-make sure ng kung ano ba siya, kung pwede ba siyang dagdagan, ganun. So yan, dahil sobra siya malapot ay kailangan ko po siya dagdagan ng flour na konti lang. Ang sakit ng, ang kitil, ang kiliti ng ilong ko. Napakaseryoso ko talaga dyan. So ayan po, dadagdagan ko po siya ng flour na konti. And then mikos-mikos and mikos-mikos na natin yan mga insan. So after that, mamaya-maya ay i-oven po natin siya ng thirty minutes or twenty minutes. Ayan.
Sinipon na ako. So, ganyan lang po ang kanyang kalapot. So, hindi kayo makakapaniwala na kahit isang buwan yan siya sa labas, hindi na siya i-rip ay hindi po siya nasisira. Kasi wala po siyang tubig. Ayan. At hindi ko rin pinakita yung paglagay ko ng ano, yung ano ba yun, yung langa. Langa. Ano ba ito? Ano ba yung tawag doon? So, ayan. I-oven ko na po siya ng siguro mga twenty minutes lang yung pag-oven ko niyan kasi madali lang siya naluto.
So, ayan, ito na po. Luto na po ang ating.
Pinagsabay ko na po sa ano. So, yan, i-slice ko na po. Ang init-init pa niyan pero in-slice ko na kasi nagmamadali ako para mabidyohan ko na. Tapos, i-serve ko na sa kanila para uminom sila ng tsaa.
Ayan guys.
So, ayan, ganyan ang itsura niya.
Ang ganda niya.
Parang cake din siya pero ang pangalan po niyan ay sabura.
So, thank you for watching. So, yan naman ay basbusa.
So, gumawa rin pa ako ng basbusa.
So, ayan na po yung luto natin kanina, basbusa.
So, yan na po siya guys. Thank you for watching and God bless us. I love you all.